Nababahala si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa persepsyon sa Pilipinas ng buong mundo. Sa gitna ito ng malawakang korupsyon, partikular na ang mga maanomalyang flood control projects ng pamahalaan. Paliwanag ni Senador Alan Cayetano, kinakantsawan kaugnay ng korupsyon ng mga Pilipino na naglalakbay sa ibang bansa kung saan mahigit sampung milyong Pilipino ang nasa abroad. Tinatamaan rin anya ang imahe ng Pilipinas kung saan apektado nito ang investment o ang pamumuhunan sa bansa.
Hindi sustainable yung paraan kung paano natin ina-address ang corruption, ang massive corruption. We have to address it, ah. We have to address it. We have to be decisive. Kailangan may major reforms at tunay na pagbabago. Kailangan may makulong. Pero the way we're doing it, na parang circus araw-araw, lubusan na apektuhan ang image ng ating bansa.
Naniniwala rin ang mambabatas na may ilang tao na laban kay Senador Joel Villanueva at sa Senate Minority Bloc. Ngunit habang ginugulo niya ito ng mga mastermind, sila ay nakakawala. Sa tingin din nito ay hindi lang isa ang mastermind sa katiwalian sa flood control, kundi isang grupo ng mga tao na nagsama-sama. Binigyan din din ni Cayetano ang kahalagahan ng investigasyon sa krimen, kung ano ang kwento at ang working theory kung saan makikita ang motibo. Bagaman may mga tao anyang nasa isip ng mga tao, ngunit mas nararapat anyang mga ebidensya ang magsalita sa sarili nito.
Eh, hindi ako naniniwala dun sa mag-name ka muna to follow yung ebidensya. Dun ako sa lumabas muna yung ebidensya, tapos alam na natin kung sino.
Hiling ni Senador Alan, tayuan ng buong Senado ang mga mali na nakikita ng lahat ngayon. Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.